Phoebe! Ano oras na bang bata ka? Magandang umaga, Nay! Magandang umaga din! O, halika na. Kumain ka na.
Yaya, wala pa ba sila Mommy?
Ah, wala pa po, ma.
Good morning, Mom.
Good morning din.
Magandang umaga, Manong!
Oh, magandang umaga, Phoebe. Oh, mag-ingat ka.
Opo!
Oh my God! Tumingin ka sa harap mo! Tingnan mo nangyari sa shirt ko! Aba, bastos ka! Tumingin ka sa akin! Humarap ka! Ay, wag na lang pala. Ang pangit eh. Total, natapunan na rin naman tong shirt ko. Ubusin na lang natin sa... Yan! Bagay sa'yo yan. Kita mo na, wag mo akong babanggain ah.
Miss, wag po! Paano ang ganitong nilalang ay magtatangkang magpakamatay?
Magpapakamatay?
Kung hindi na ako nagkakamali, tatangkain mong tumalon dyan sa tulay na yan.
Magandang ideya nga yan. Ang totoo ay tinitingnan ko lamang kung gaano kalalim ang tubig dito. Mas mabuti na siguro na iwakasan ng aking buhay.
May problema ba?
Pagod na ako! Ayoko na ng ganitong buhay!
Paano ang isang tulad mo ayaw na mabuhay?
Sabi nila, nasa akin na daw ang lahat. Pero mali sila. Ano kung mayaman ka? Wala namang oras sa akin ang aking mga magulang. Maganda nga ako, ngunit nakikita lang nila ang aking palabas na anyo. Ani ko pa ang maraming kaibigan kung wala naman ni isa sa kanila ay tunay. Lahat sila ay may galing lang kapag may kailangan.
Hindi ko akalain mahirap din pala maging mayaman. Akala ko masarap sa pakiramdam ang maging maganda, kaya pinangarap ko maging ganun. Akala ko masaya magkaroon ng maraming kaibigan dahil wala ako nun. Halos magkaibang magkaiba pala ang mundo ang ating ginagalawan. Pero sa tingin ko, hindi sapat na dahilan yun upang kitilin ang sariling buhay. Tandaan mong pinahiram lang sa atin to at kasalanan kung mismo tayo ang tatapos.
Narinig ko, wala akong kaibigan. Naisip ko, pwede ba tayo maging kaibigan?
Narinig ko naman wala kang tunay na kaibigan, kaya sige.
Ay!
Ay!
Okay.
Mm.
Ano? Oh! Uy! Ayoko! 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 Ayoko!
Na.
Dito, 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 bilis.
Picture muna.
Parang
Wow! Lawa! Hmm? Ano tayo, bilis! Halika! Mami, si Phoebe!
Hi po, ma'am.
Chanel, pumasok ka muna sa loob.
Mukhang galit ata sa akin yung mama mo.
Di yan, halika, bilis.
Hindi, sige, uwi na lang ako.
May sasabihin ako.
May sasabihin din ako. Sabihin mo na.
Gusto ni Mami na sa States ako mag-aral. Pero ayoko kasi nandito ka. Pero ayaw pa rin magpapigil.
Pumunta ka na.
Ano ba sinasabi mo? Best friend kita. Ayaw kitang iwan.
Sila, tama na! Alam mo, mas mabuti pang umalis ka na eh. Ako na sa'yo!
Phoebe?
Hindi naman talaga kita tinuring na kaibigan eh. Ginamit lang kita. Bored kasi ako at nagkataong may isang katulad mo na bored rin at gusto magpakamatay. Kinabigan na rin kita. Pero ngayon, hindi na kita kailangan. Kaya ba't kailangan mo pang magpaalam? Umalis ka na!
Yan ba talaga ang gusto mo? Sige, aalis na ako. Salamat sa lahat. Tama, aalis na ako.
Magkalayo ang agwat, gagawin ang lahat. Mapasayo lang ang pag-ibig na alay sa'yo. Ang awit na to ay awit ko sa'yo. Sana ay madama, magkabila man ang ating mundo.
Hello, Han.
Paano mo napapayag na sumama dito si Chanel sa States?
Simple lang.
Paano?
Pinagbantaan ko lang naman ng cheap niyang kaibigan.
Ano na naman ginawa niyo? Dikta niyo na naman buhay ko?
Anak, magpapaliwanag kami.
Ano pa bang dapat ipaliwanag? Narinig ko na lahat!
Pasensya na, anak. Alam mo naman kung bakit kami nagtatrabaho ng daddy mo. Para rin naman sa iyo. Pasensya na din kung nagkulang kami sa'yo.
Mommy, mabait si Phoebe. Best friend ko po siya.
Hayaan mo, anak. Bukas na bukas lilipad tayo pabalik ng Pilipinas.
Talaga po. Salamat, Mommy.
Kahit nasan ka man, hindi ka papalitan. Nag-iisa ka lang, kahit na langit ka at lupa ko ang bituin, ay aking dadamhin. Pag naiisip ka, sabay kayong nagniningning.
Andito ka lang pala eh.
Dito ay umaga at dyan ay gabi.
Paano? Huwag kang mag-alala.
Ang oras natin ay magkasalungat.
Alam ko na lahat. Phoebe!
Aking hapunan ay iyong umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay makakapiling ka. Balang araw ay makakapiling ka.